Hindi na naman nagtugma ang mga salaysay ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa nilalaman ng kanyang birth certificate na inusisa sa pagdinig ng Senado kanina. Handa naman daw sumalang sa lie detector test ang mayor para patunayang totoo ang mga sinasabi niya. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Magandang umaga po sa nakaabang
Imbes na malinawan, mas dumami lalo ang tanong tungkol sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo
Mother.
ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng nineteen eighty-six.
sa muling pagharap niya sa Joint Committee hearing ng Senado hinggil sa ilegal na operasyon ng Pogo sa Tarlac.
Po. Natanong ko rin.
The birth certificate, okay, andun na tayo.
Sa pagdinig kanina, inusisa ng mga senador ang mga detalye sa birth certificate ni Guo.
Pero at least ito ba yun sa inyo ng papa mo habang nagsisilbi?
Sa pagbusisi kasi ng mga senador, nadiskubreng may dalawa pa siyang kapatid sa amang si Angelito Guo at inang si Amelia Leal.
Hindi si Amelia Leal ang legal wife ng tatay niyo.
Natanong tuloy kung bakit ngayon lang ito inamin ng alkalde.
At, pero siya ay nanay niyo, Sheila L. Guo at Siemen L. Guo, at isa pang dokumento na Sheila Leal Guo at Siemen Leal Guo. At tinanong ko sa inyo kung mga kapatid niyo sila, ang sabi niyo sa akin, hindi niyo sigurado kung kamag-anak niyo sila. Yan pa rin ba ang sinasabi niyo sa amin?
Kaya po, lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay.
Na, close po.
Dito lalong naintriga ang mga senador.
Tama po ito? Ano po?
Sa birth certificate kasi nila ng mga sinasabing kapatid ni Mayor Alice, nakasaad sa papel na kasal ang kanilang mga magulang. Taliwas sa unang pahayag ng alkalde na anak siya sa labas dahil kasambahay ng kanyang ama ang inang hindi na niya nakita paglaki.
Nakita mo lang ang birth certificate mo noong two thousand five dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Pero ang nakapagtataka, magkakaiba ang nakarehistrong petsa ng kasal.
At least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo?
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay.
You should have asked that. Come on, Dad. Give me a break.
Yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan.
Nakita mo lang ang birth certificate mo noong two thousand.
Dahil sa hindi nagtutugmang mga sagot ni Guo, lalong lumakas ang hinala ng mga senador.
Ang pangalan sa birth certificate.
Pera.
Tingin nila, posibleng hindi talaga totoo ang mga sinasabing magulang ng alkalde.
Um, yung tatay ko po, meron po siyang embroidery po dito sa Pilipinas at may
Tatay niyo po ba ay Chinese?
tatay ko po ay Chinese.
Kung siya ay Chinese, yung tatay niyo, bakit kaya ang sabi sa birth certificate mo na ang tatay mong si Angelito Guo ay Filipino? Bakit ganun?
Your Honor, yung Angelito go, yung Angelito po, yan po yung Filipino name po ng tatay ko.
Pero yung citizenship po yung tinatanong ko, Mayor. I had this check po eh. And the Chinese national cannot have two citizenships.
Ayaw ko po magsinungaling. Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Money laundering.
Una nang sinabi ni Mayor Guo na tatay niya mismo ang nagparehistro sa birth certificate niya.
Your Honor, nalaman ko po kahapon.
Ito raw mismo ang naglagay ng mga personal na detalye ni Mayor Alice.
After ko po malaman, sinearch ko po sila. Kausap ko,
Pero base sa fact-finding ng Philippine Statistics Authority, walang birth o kahit marriage record ang mga di umano'y magulang ng alkalde.
Birth certificate na ito, pwede ba nating sabihin defective or invalid? Mali-mali information eh.
Maaari rin po nating um, ah, pag-isipan po na ano na marami pong ano marami pong irregularidad dito sa ano dito sa birth certificate na to.
Sa kabila ng mga questionableng detalye sa pagkatao niya, iginiit ng kampo ni Mayor Guo na hindi totoo ang mga alegasyon laban sa kanya.
Umiikot po lang ng sasakyan. Pero ang sasakyan ko po na gamit ko po ngayon is yung G A C po yung truck ko.
Wala raw silang dapat patunayan.
Wala na siya ibang passport. So now, the burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Aminado naman ang P S A na madaling makakuha ang kahit sino ng birth certificate dahil pinapayagan nila ang late birth registration. Katunayan, may mga nahuli na silang foreigners na nakakuha ng Philippine passport gamit ang dokumento ng P S A. Tingin tuloy ng mga senador, may sindikato sa loob ng ahensya.
Supplier ninyo o kung sino nakakuha ng kontratang yan mag-settle. Ang ugat nitong lahat ay P S A. Kung may sindikato sa mga ahensya ng gobyerno, at siguradong meron, kasi paano naman magkakaroon ng mga pekeng birth certificate? Paano magkakaroon ng authentic Philippine passports?
Ah, ako lang po mag-isa.
Tinanong din si Mayor Guo kung marunong ba siyang magkapampangan.
You used to visit here when you were a child.
Inamin niyang hindi siya ganun
Punta
Pala naman po.
kagaling kahit sinasabi niyang sa Tarlac siya lumaki.
siya dito, aarestuhin siya.
Opo. You, uh, from China, uh, in Phuket.
Puro raw kasi Bisaya at Tagalog ang mga kasama niya sa farm. Pero inamin din ng Mayora na marunong siyang mag-Hokkien na dialekto ng China at nagpasample pa nga.
We have interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little. Yes po.
Um, 我的老爸，嗯，对大陆来。
Continue.
Um, 我毋是，我毋是中国人，我是菲律宾人。
My father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
Para matuldukan na ang mga agam-agam, may hamon naman kay Mayor Guo si Senator Tulfo.
Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Matapos ang pagdinig ng Senado, giniit ng Mayora na hindi siya espiya ng China.
Um, lumaki po ako sa farm, fourteen years old pa lang po ako. At ako po ay isang Filipino.
Oh, yun lang po.
At lalo-lalo na po, hindi po ako spy.
Maraming salamat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Naungkat din sa pagdinig ng Senado ang kaugnayan ni Mayor Alice Guo sa ilang kasosyo niya sa negosyo na sangkot din sa money laundering sa Singapore. Ayon sa alkalde, hindi niya alam na may criminal record ang kapwa niya incorporator sa Baofu Land Development Incorporated na sina Zhang Ruijin at Lin Baoying.
Nakita ko po sa birth certificate.
Ayon kay Senator Risa Hontiveros, sangkot ang dalawa sa bilyong-bilyong pisong money laundering case na iniimbestigahan ngayon sa Singapore. Pero depensa ni Guo, kahapon niya lang din ito nabalitaan.
What it really uh, looks like to me ay Baofu was deliberately formed by you and individuals involved in money laundering and other criminal activities.
Nalaman ko po kahapon dun sa Facebook post niyo po. After ko po malaman, sinearch ko po sila. Ang kausap ko po dyan sa Baofu po ay yung si Zhang Ziyang. Yung dalawa po, hindi ko po sila nakausap.
Dito na siya nasermonan ni Senator Hontiveros. Hindi raw katanggap-tanggap ang paliwanag ni Guo, lalo't responsibilidad niyang alamin ang background ng kasosyo niya sa negosyo.
Hindi ba dapat kung papasok kayo sa ganyang kalaking negosyo, napakalaki kumpara sa mga nauna nyo ng mga negosyo, hindi ba dapat nag-due diligence kayo?
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.